Plano mo bang umuwi ngayong Pasko o kaya ngayong parating na bagong taon sa Bicol or Visayas at Mindanao? Kung nagnanais ka na dumaan sa Andaya Highway o sa bayan ng Lupi, Camarines Sur, siguraduhin mahaba ang iyong baon na pasyensya dahil sa haba ng traffic na iyong mararanasan. Yung dating twelve to fourteen hours na biyahe papuntang Bicol, ngayon inaabot ng twenty-four hours. Tulad ng naranasan ng mag-ina ko sa biyahe. Kaya sa video ito, ipapakita ko sa inyo ang sitwasyon sa Andaya Highway at ang naranasan ko sa biyahe nang dumaan ako dito.
Nagpapahirap sa traffic ngayon ito, yung gumuho na to. Ayan oh. So ongoing pa siya. Eto na mga <laughs> motivation na sinasabi. Yeah! In the traffic. Haba na nito. Traffic na. Haba na nito. Yeah. Wala na. Wala nang galawan talaga oh. Eto oh. Dito pala talaga nagkakaroon ng traffic.
Dito yan sa Lupi. I think Lupi na to. Sa Lupi Camarines Sur na to. Ay, nawabante na. Ah, kunti lang naman pala. Wala na naman pala doon. Kunti lang naman pala ang traffic. Dito kaya sa unahan. Ah, dito rin sa unahan. Pero umaabante na din. Haba nga ng traffic. Ay, eto na nga. Wow, haba ng traffic oh. Yung motor pwede naman makapag counterflow, nakakasingit-singit. Pero gigilid tayo dito. Baka tayo ay mahuli. <laughs> Dito tayo. Baka mamaya eh hulihin tayo ng L T O. May mga L T O kasi nagbabantay dito eh. Ah, yung mga motor nakakasingit. Kaya lang pagka four wheels wala na. Talagang tengga talaga. Haba oh. Uy! Nagkasabitan pa. Nagkasabitan pa. Nagkasagyan pa yung dalawa. Traffic na nga, nagkasagyan pa. Grabe, haba talaga.
Ah, eto na. Bali four hours to five hours ka mag-aantay dito bago ka makalusot. Kasi yung, yun nga, yung mag-ina ko eh, inabot sila ng five hours dito. Ay, haba oh. Wala nang galawan. Ang layo na oh. Baka tayo mahuli dito. <laughs> Haba ng traffic. Nakaka-counterflow tayo. Gilid tayo dito. Dito, dito, maluwag dito. Baka hulihin tayo eh. Grabe pala talaga. Ang haba ng traffic. Dito ulit. Wala na. Ganito pala talaga ang sitwasyon dito. Kaya oh, sa mga uuwi ng probinsya ngayong Pasko, ayan, ito yung dadanasin nyo. Ewan ko lang kung nagawa na yung gumuho dito ng kalsada. Alam mo, tinatambakan na yun eh, para madaanan na. Oh, haba na oh. Wala nang galawan. Yung iba dyan, kanina pang madaling araw.
Eh lang nangyayari to. <laughs> Kaya kung matataon kayo dito na di pa naayos ang kalsada, nadadaan, four to five hours kayo mag-aantay. Biyahe ulit. Nagtanong ako doon sa may tindahan kung nanguhuli ba daw dito sa counterflow. Sabi niya, yung mga motor daw hindi naman hinuhuli. Basta na huwag ka lang abuso siguro, kasi kung kahit na may kasalubong ka tapos sasalubungin mo, pwede yun, huhulihin ka. Pero hindi naman daw hinuhuli. Ah, ito na yung nasirang kalsada, malapit na pala. Ayan. Bigayan pala. Meron na kasi yung barrier doon sa unahan, no? Baka yun na yung nasirang kalsada. Lipat tayo sa gilid. Med- medyo alanganin tayo doon. Dito tayo. Ayun. Haba. Haba ng traffic. <laughs> Sound trip na lang sila eh. Makikiraan po. Ang layo talaga. Dito tayo sa gilid.
Hirap nito. Huwag ka munang aandar ha. <laughs> Huwag ka muna aandar. Gas. Ay, salamat. Karaos din. Haba na. Ay, nako. Wala na. Haba nito oh. Gagabihin na yan makauwi. Buti na lang yung mag-ina ko nakalusot na. Boss, ilang oras na kayo dito?
Ay, napakay madaling araw.
Madaling araw pa kayo dito.
Galing pa kami sa Ragay na traffic.
<laughs> Saragay pa kayo nagsimula. Ah, bira yan. Madaling araw pa daw sila dito. Try ko kaya mag-drone dito.
Let me welcome you to harvest. Would you mind if we got started? 'Cause I see you as a rolling field, trapped inside a studio apartment. Let me hold on to you until you can see every play. And I will tell you something that I figured out the hard way. Heaven knows I do find a piece of paradise hidden in the weeds when I am just me in real life. Love that no one can take away. It's a little more to every day when I am just me in real life. When the cold gets in your jacket, and sometimes you just hear static, it doesn't mean you gotta change your ways. That's just life someday. Don't go messing with your heart. Don't you go messing with your heart. That's the only thing that beats the same and reminds you from where you came. Heaven knows that you find a piece of paradise hidden in the weeds when I am just me in Real life, just me in real life. Love that no one can take away, 'cause it gets a little more to every day when I just me in real life, just me in real life. Can you feel it, feel it? Who are you deep down? Can you feel it? You're not trying to be someone else. Who are you deep feel it, feel it? Down? We are not trying to be somebody else. Heaven knows I do find a piece of paradise hidden in the weeds when I get to see you in real life. It's just you in real life. Heaven knows I do find a piece of paradise hidden in the weeds when I it is paradise. Just be you and love that no one can take away. 'Cause it gets a little more to every day when I just me in real life. Just me in real life. Heaven knows I do find a piece of paradise hidden in the weeds when I am just me in real life. A love that no one can take away. It gets a little more to every day when I am just me in real life. Be somebody else.
Grabe, napakahaba talaga. Nag-drone ako eh. Ang haba ng ano, traffic. Ang layo na ng pila. Counterflow na tayo. Pwede naman, magtanong ako sa taga doon na pwede naman daw, basta wag mo lang sasalubungin. Talagang titikitan ka ng L T O dito. Tulad dito, na, nakago siya. Pwede ka mag ano dito sa kabila. Ayan, mga pulis nga oh. Ah, nandito pala yung ginagawa. Ito, yung part na to. Ayun, nakago tayo eh.
Ang bagal kasi ng usad kahit na mag-go kasi may mga truck na mabigat ang karga. Ang tagal makaahon. Ayan, nakago tayo. Ito yung nagpapahirap sa traffic ngayon. Ito, yung gumuho na to. Ayan oh. So ongoing pa siya. Kaya medyo pahirapan pa sa ngayon. Pero sana bago mag-Christmas magawa na to. Kasi ano pa lang naman ngayon, twenty-two pa lang naman ngayon. So twelve fifty-four na. <laughs> Hindi pa ako nakakain. Ay nako. So sa Libanan ako kakain. Tapos pahinga na din. Ito mga kamotivation, oh. May nasipak na nga na konti, oh. O sadyang sinipak para matapalan yung ilalim. Ayan. Guguho na to. Ay, nakago naman tayo. Grabe. Yung mga pauwi ng probinsya. Grabe yung sinapit. Kaya wala na. Ito naman yung mga pa-Maynila. Yung nasa kabilang side. Pahirapan na. Malagpasan lang natin to, okay na eh. Wala nang traffic dito. Ay, naulan na. Uy. Traffic malala.
Opya. Mag-aalauna na. Ayan. Ang sitwasyon. Haba na rin ang pa-Maynila oh. Ayan oh. Ah, sama kami dyan. <laughs> Balik na lang kayo. <laughs> Grabe. <laughs> Imagine mo yun, five hours ka mag-aantay na ganun. Yeah. Haba na rin ang pa-Maynila oh. Ha. Kung babiyahe ka po kayo pa Maynila ng twenty-three or pauwi ng twenty-three, aabutin na kayo ng Pasko dito. Kaya yung mga uuwi ng twenty-three papunta ng probinsya, tulad sa amin sa Bicol, aabutin na kayo dyan ng Pasko, sigurado yan. Kailangan mag umuwi kayo mga day trip, pwede pa yon. Baka makarating kayo ng Bicol ng ano, mga hapon or gabi. Ah, hirap ng sitwasyon ngayon dito oh.
Haba ng traffic. Wala na. Yung napagtanungan ko nga kanina, kaninang madaling araw pa sila. Ayun, sa wakas, nakalusot na tayo. Ah, meron pa ba dito? Ah, konti na lang to. Konti na lang ang traffic dito. Nasira pa yung kotse, oh, hindi makaahon.